Oh, lakas ng ulan dito guys sa SM Novaliches. Grabe. Grabe, dito tayo sa Uno, Novaliches. Grabe, lakas. Tayo ngayon sa McDonald's ng dito sa may Caloocan. So, lalim ng bao, tumirik yung truck. Sa motor, oh. Hindi tayo makatawid. Yung tuhod. Hindi makita nga pala, oh. Ayun, oh. Makita nga yung ayun, oh.
Ah, balik ko ah.
Lalim. Grabe. Dito sa may ano, UCC. Grabe, lalim. Ay, nila na ni Kuya yung motor niya. So, nandun yung motor natin. Grabe. Ang lakas ng ulan, no? Grabe.
Wala, binaon, kasang laki ng paa niya eh. Wala na.
Lalim pa rin guys.
Wow.
Yung mataas, okay lang yung mataas.
Walang kwenta yung gawa ni Oka. <laughs> Mabilis ang panggawa yan. Wow, dagat, sabi ni Kiko. Ito ang dagat.
Huh. Ayan guys, oh. Kaya sinugod na lang ni Kuya yung motor niya. Ano, lalim, oh. Talagang nilubog yung motor niya. Grabe. Ayun, hindi pa talaga umupa guys. Ayan, oh, tulak-tulak na lang motor.
Oh. Tirik. Ah, pinilit mo kuya. Tumirik naman isa. Ako, yun pa. Oh. Kaya, kaya. Grabe dito guys, oh. Sa McDonald's dito sa Caloocan, sa may UCC. Oh. McDonald's. Ayun, tumirik. Matulak lang, oh. Pinipilit. Ayun ba isa, oh. Nako. Lubog na lubog na rin yung motor. Sayang kuya ang motor mo. Ito okay na yata na sa gilid. Pwede na, parang pwede na dumaan na. Oh, yun.
Nagwagi, pare! Nagwagi!
Ah.
Namatay! Hindi! Nalipit mo!